Dinala nga ni LJ Reyes ang kanyang dalawang anak na si Aki at Summer sa water park dito sa New York. Excited naman ang bunso ni LJ na si Summer na pupunta nga sila sa water park at excited na mag-swimming ito. Nang magsimula na ngang maligo itong sina LJ kasama ang kanyang mga anak, ay inaabangan nga nila ang wave. Nakakatuwa naman nga itong si Summer at tinatakpan na nga ang kanyang mukha dahil baka nga raw mabuhusan ito ng alon na nasa kanyang likuran. Enjoy na enjoy nga ang mag-iina sa kanilang pagpunta dito sa water park. Lalong-lalo na nga ang anak ni LJ na si Summer na talaga namang tuwang-tuwa sa kanilang paliligo dito. Ayon naman nga sa caption sa ibinahaging video nitong si LJ Reyes sa kanyang Instagram ay, "Glad to have been blessed to enjoy a water park before they head back to school. But I must say, last clip is gold. Iba ka, Summer."
I have been so busy and the chance to spend time like this with a kid is a treasure to me. Kahit na may blocking kami, Summer and mommy time muna. Then Aki and mommy. Siyempre, meron din all together. But I have a big gap that they have different interests in activities and I want to enjoy with them the way they like it. Tuwang-tuwa naman nga itong si Mami LJ sa kanyang anak na si Summer. Magbibideo sana itong si Mami LJ at irarampa ang kanyang suot-suot na swimsuit. Ngunit umekstra nga itong si Summer at siya nga ang nakipag-unahan habang nagbibideo ang kanyang Mami LJ. Kaya naman, tawang-tawa itong si Mami LJ sa kanyang anak na si Summer. Ikaw na talaga, Summer. Kahit naman nga busy sa trabaho itong si LJ Reyes, ay naglalaan pa rin siya talaga ng oras para sa kanyang mga anak na maipasyal ang mga ito at magkaroon nga sila ng masayang bonding dito sa New York. Nagbibinata na nga ang anak ni LJ Reyes na panganay na si Aki, kaya naman nakakatulong na ito sa pag-aalaga sa kanyang bunsong anak na si Summer.
Masaya na nga itong si LJ Reyes ngayon habang sila ay nasa New York ng kanyang mga anak.